Nakikipag-ugnayan na ang D F A sa Iran, Oman, Qatar at Saudi Arabia kaugnay ng mga tripulanteng Pilipino na nadamay sa pang-hijack ng grupong Houthi sa isang barko sa Red Sea.
Pinuntirya ng grupo ang barkong pagmamay-ari umano ng Israel bilang pagkundina sa patuloy na pag-atake ng Israel sa Gaza Strip. May report si Ian Cruz.
Tila eksena sa pelikula ang paglapag ng isang helicopter sa isang barko. Ang helicopter, sinasakyan pala ng Houthi rebels na ang pakay i-hijack ang M V Galaxy Leader na naglalayag noon sa Red Sea. Bitbit ang kanilang mga baril, sinugod ng mga rebelde ang loob ng barko at tinutukan ang mga crew. Tinangay ng mga rebelde ang barko papuntang Yemen. Kinumpirma ng Department of Foreign Affairs na sa dalawampu't limang crew ng barko, labimpito ay mga Pilipino.
Kasama iba't ibang mga dayuhan. This is not the first time na may na-hostage ganyan. Sinabi ng mga humuli na wala silang sasaktan na foreign na mga tripulante.
Ang grupong Houthi ay kaalyado ng bansang Iran at mayroong malakas na puwersa sa Arab Peninsula. Sabi ng tagapagsalita ng grupo, balak nilang targetin ang mga barkong pagmamay-ari ng Israel.
Meron tong connection eh sa gera ngayon sa Hamas at Israel dahil tinarget nila yung bapor na to dahil Israeli-owned daw, no?
Oo. Mm-hmm.
Although Japanese company.
Mm-mm.
Pero ayon sa Israel Defense Forces, hindi Israeli ship ang barko na galing Turkey at papuntang India. Wala rin daw itong sakay na Israeli nationals. Inutusan na ni Pangulong Marcos ang D F A at iba pang ahensya ng pamahalaan na tiyaking ligtas ang mga tripulanteng Pilipino. Ang Department of Migrant Workers nakikipag-ugnayan na sa mga kaanak ng Filipino seafarers at tiniyak ang tulong ng pamahalaan. Kausap na rin daw ng D M W ang D F A at ang manning agency ng Galaxy Leader para masigurong ligtas na makakauwi ang labimpitong tripulanteng Pilipino. Ian Cruz nagbabalita para sa G M A Integrated News.